Ang engkantadong alamat ng Bugas Cave Spring dito sa Barangay Madlawon o Barangay Madlawon sa Bulusan.
Prelude Panimula. Ang pag-aaral ng mga kuweba ay tinatawag na speleology at ngayon ay ating tunghayan ang alamat ng isa sa mga natatagong ganda ng kalikasan sa Bulusan, walang iba ang Bogas Cave Spring na matatagpuan sa Barangay Madlawon. Ang yungib ng Bogas ay maaaring nasa uri ng kuweba na tinatawag na Karst Spring Cave, na nabubuo mula sa paglusaw ng mga nabubuo na bato tulad ng limestone, dolomite at ang Bogas Cave ay isa sa mga maituturing na kayamanan sa Bulusan di lang dahil sa ito ay bukal ng malinis na malakristal na tubig na inumin ng mga tao kundi puno rin ito ng mga mahihiwaga at engkantadong kwento na naipapasa pa sa mga salinlahi ng mga taga-Madlawon o sa Bulusan. Ang mga engkantadong kwento nito ay karaniwan ang pangyayari noon sa aktwal na nangyari sa mga tao tulad ng mga taong nakakakita rito ng kakaibang mga uri at kulay ng isda na kasili, eel, pakla, frog, piu-piu, dragonfly, iba-ibang kulay ng kulibangbang, dragonfly, agama, freshwater crab, puko, freshwater shrimp, at iba pang kakaibang uri at kulay na di mo karaniwang nakikita sa ordinaryong lugar sa labas ng lugar na ito ng Bogas. Makikita pa hanggang ngayon dito ang gangat o dalig, big root of trees, malalaking balagon, vines, na daanan ng mga bayawak at ahas sa taas, at mga shrub na nagpapapresko sa lugar na ito ngunit isang nakakalungkot ang pagkawala dito ng puno ng dadyangaw, isang uri ng puno na may hahawig sa tanyag ngayong lapnisan ngunit iba rin ito sa lapnisan pero pinagkukunan din ng mabangong ginagawang pangsob na insenso, ang balat ng dadyangaw na narito sa Bogas noon ang kinukunan bilang panggamot. Ang Bogas ay nasa bandang hilagang kanluran ng Madlawon na nasa bandang likuran ng Bulusan High School ngayon. May maliit ding ilog na malapit sa Bogas ang tinatawag na Naro na nasa pagitan ng Barangay Dangkalan, at sa bandang kanluran naman ang Barangay San Jose at ang kuweba ng bukal ng tubig ng Bogas ay sakop ng Madlawon kung saan dito rin nagmumula ang malaking tubo ng tubig na malinis na nakikita sa daanang malapit sa Igot na inuman at banlawan ng mga dumadaan galing sa beach, at galing din sa Bogas Cave ang source ng tubig ng bagong sikat ngayon na FF Farm Resort. Noong mga taong circa o di tiyak na taong 1960s o around 1977 o bago sa taong yun di gaanong naaalala na noon ay batang paslit pa lang siya na itong kuweba na ito ay bukas o malayang makikita ang loob o pwede pumasok ang tao dahil dito naglalaba, naliligo at sumasalok ng tubig inumin ang mga tao. Ngunit kinailangan ng mga taga-Madlawon na takpan ang kuweba na ito ng semento at gawing tangke ng tubig para mailapit sa mga kalye ng kabahayan ang gripo at nagbayanihan nga ang mga tao at nakarating ang serbisyo ng tubig hanggang Poctol sa panahong yun dahil sa pagtutulungan ng mga tao.
Dahil mali ang pagkakabigkas ng pronounce ng bahaging ito ay minabuti kong ako na lang ang nagsalita ng Bugas Cave Spring.
Maraming nakakatakot na pangyayari noon sa lugar na ito, merong kababehang naglalaba na di na nakakatapos ng labahin nila dahil nakakakita sila, nakakarinig o nakakaamoy ng mga kakaiba tulad ng oras ng tanghali nakakaamoy sila ng parang may nagluluto ng masarap na pagkain, nakakarinig sila ng mga kalansing ng pinggan at mga katsata, o merong nagtutunas o nagkikiskis ng uling ng koran o palayok dahil nakikitang umiitim bigla ang agos ng tubig sa bagsakan ng tubig. Meron ding nanay na pagkagaling nila magtrabaho sa palayan doon sila maghuhugas at doon na rin sila kakain ng tanghalian at habang kumakain napasabi siya ng, mayad konti niyan may panyelsihan na saging o sana meron tayo ngayon dessert na saging at bigla nga namang may naglaglag nga ng saging sa kanila na wala namang ibang tao doon, at syempre kinain nila ang saging dahil alam nila na kapag di nila kinain yun masama dahil yun ay sinabi nila at binigyan nga sila ng engkanto. Di mauubos kung ikukwento pa ang mga karanasan dito kung kaya pipiliin lang natin ang pinakamahalaga at totoong nangyari noon dito na taong nawala na hanggang ngayon alam ng mga natitirang matatanda na dito lang naman daw dumadaan si Mang Badoy.
Yan ang totoong kwento ni Mang Badoy na taga dito sa Madlawon. At ito ay batay talaga sa totoong pangyayari na at alam ito ng lahat ng matatanda dito dati noon.
Si Mang Badoy ay isang taga-Madlawon na nagpaalam sa kanyang mga kamag-anak na magkokopra sa bundok na malapit sa yungib na ito at dito rin siya madalas dumaan. Subalit ilang araw na di siya umuwi at inaakala ng kanyang mga kamag-anak na 3 araw siya magtatrabaho sa koprahan na karaniwan namang nangyayari noon subalit lumagpas na ang ilang araw na di na siya nakita. At ayon sa matandang manggagamot noong albularyo ang pangalan Tia Conching itong si Badoy ay buhay pa at nandoon na siya sa Malasimbo ngunit dito siya nagsimulang maglakad papunta doon sa kaharian ng mga engkanto, at yung Malasimbo ayon naman sa matatandang natanungan ko noon ay isang engkantadong lugar sa bayan ng Juban, pero kung sa ating karaniwang dimensyon si Mang Badoy ay patay na ngunit para sa mga engkanto siya ay naruroong buhay sa Malasimbo. Ang matandang albularyo noon ay talagang pinaniniwalaan at iginagalang lalo na pag linyugo,
Sabi dito noon kapag inlulugoan bote o pag linugo o sinishake ang bote,
shake niya ang lalanhan, small bottle full of medicated oil, puno ng ugat ng mga halamang gamot at oil ang laman ng lalanhan ni Tia Conching kung tawagin siya noon ng lahat at siya ay di taga-Madlawon. At kapag inalag niya, oh, linyugo, ang bote nagkakaroon ng bula o bubbles ang oil na doon nakikita ang mga duwende, engkanto na nakaupo sa bato sanga o ugat ng kahoy at iba-ibang nilalang sa kabilang daigdig. Ngunit sa tulad kong di baragatan,
ang bargatan dito, ibig sabihin yung hindi ka nasisino, yung hindi ka nakakakita.
Di engkanto o mga immortals.
Taong walang third eye o di nasisino, ang nakikita ko lang ay ugat ng halaman, oil at bote, na ayon sa kanya merong masasamang engkanto at meron ding mabubuti, nakikita yun sa bote na dala niya. Kakaibang karanasan. Noon maraming nakakarinig ng pagtigil ng Pantranco bus dito sa bandang malapit sa lumang bahay na konkreto na umano'y may bumababang pasahero ng bus galing Manila, ngunit sa napagtatanungan kung may dumating galing Maynila sa kapitbahay ay wala naman daw at gabi nangyayari at madalas mangyari yun sa bandang malapit sa daan ng engkanto sa bundok ng Pungko. Ang mga pangyayaring ito ay konektado sa mga lugar ng Bogas Cave at Iraya Spring, ang dalawang bukal ng tubig na may inuman sa Madlawon. Ang EN
Ang alamat ng Bugas Cave Spring dito sa barangay Madlawon.
Noong araw ay may mag-asawang sina Urok at Naro na nakatira sa pinakamataas na gulod sa hanay ng mga bundok ng Pungko, at dahil sila ang kinikilalang pinuno ng kanilang lugar doon sila nakatira sa pinakamataas sa lugar at patag sa tuktok nito na sagana sa mga iba-ibang pagkain dahil mataba ang lupa, at sa ibaba naman ang palayan na kabuhayan ng mga tao. Ang mag-asawa ay may isang napakagandang anak na dalaga, ang pangalan ay Iraya na madalas maligo sa maliliit na sapa at balon at minsan enmen pumupunta siya sa dalampasigan ng dangkalan at noon wala pa ang Bogas Cave na maaaring paliguan maliban sa ibang malalayong bukal na dadayuhin pa. Sa panahong yun malapit pa ang mga tao kay Bathala o sa Diyos ng mga katutubong Pilipino, malapit din sila sa mga engkanto at iginagalang pa nila ang mga likas na kagandahan ng ilog, bundok, lawa, talon, at iba pa at naniniwala sila na doon nakatira ang mga engkanto na maaaring tumulong o magparusa sa kanila at totoo ring nakikipag-ugnayan ang iba sa mga di nakikita. Ang mag-asawang Urok at Naro
Ang mag-asawang Urok at Naro
ay kapwa mabait sa kanilang mga nasasakupan at binibigyan nila ang mga tao ayon sa kung anong meron sila sa mga nangangailangan. Isang araw umibig si Iraya sa isang mahirap na lalaking ang pangalan ay Batuan at maliban sa mahirap itong si Batuan ay saksakan pa ito ng karamutan, kabaliktaran naman ng kaibigan niyang si Igot
si Igot o Igot
na mabait at mapagbigay, sila ay madalas magkakasamang mamasyal, dumadayo sa lubas na sipit at ilog Dalisay.
Sa salog o ilog Dulipay o Dulipay River, ang kipot noon at buklad ay di pa tinatawag sa ganong pangalan. Lahat yan ay kahabaan ng Dulipay River.
Dahil mabait naman ang mag-asawang Urok at Naro, pinapayagan naman nilang magkasama ang dalawa basta kasama si Igot na kaibigan ni Iraya hanggang sa ipinakasal na nga sina Iraya at Batuan. Pagkakaroon ng TAGTUYO at TAGGUTOM. Bago nagkaroon ng tagtuyo at taggutom noon ay nagpayo na noon ang mga pinuno ng bawat barangay, nagbayabay, town crier o public announcement, na maghanda ang bawat pamilya sa paparating na kahirapan dala ng tagtuyo, El Nino kung sa ngayon.
Pagdating ng tagutom maraming pumupunta ng mga tao sa mag-asawang Urok at Naro sa paghingi ng tulong at bukas naman sila sa pagbigay tulong na nagtagal at palibhasa mayaman ang mag-asawa ay di alam ng nakararami na maraming imbak ang mag-asawa maliban sa mga mamahaling bato, hiyas, imbak ng pagkain at tubig at bigas na nakaimbak sa sekretong ilalim ng lupa na nakalagay sa malaking batong inukit na imbakan. Matagal na tinulungan sila ng mag-asawang Urok at Naro
Naro.
hanggang isang araw ang Maramo na naging asawa ni Iraya na si Batuan ang naging bantay sa lugar na pinupuntahan ng mga tao at siya ang pinamahala doon, at doon nagbago ang sistema ng pagbibigay tulong nakakaunti na ang ayuda na naibibigay na bigas at tubig dahil sa panahon na yun maraming lugar naging hukod, ephemeral o intermittent spring, kung saan natutuyo ang ibang bukal ng tubig, kung kaya pati ani ng palay na
Hasek o hasok.
hasok, rice on dry land, ay mahina dahil sa bihirang pagpatak ng ulan. Maraming nagagalit kay Batuan hanggang isang araw ay may matanda na lumapit sa kanya at pinagsabihan siya na magbago ng ugali ngunit dahil sa karamutan nito ay napagsalitaan siya ng matanda at masama ang loob na sinumpa nito si Batuan. Isang araw inatake na Enman si Batuan ng masamang plano na nakawin ang mga imbak na kayamanan na nakatago upang ibenta sa ibang lugar at yun nga ang ginawa niya. At nang nalaman ito ni Urok at Naro ay pinalayas nila ang mag-asawang Iraya at Batuan sa bandang kanlurang malapit sa gilid at mababang bahagi ng Pungko papunta sa bundok na papunta sa lugar na Iraya ngayon papunta paakyat sa San Jose, ngayon. Di pa nakontento si Batuan at kinasabwat pa niya ang mga tao na nakawin ang mga mamahaling bato at hiyas sa ilalim na taguan ng mag-asawang Naro at Urok, at ibinenta nila ito sa ibang lugar kung kaya nakaipon sila ng maraming pera para makabili ng pagkain, ngunit sa pagtindi pa ng kahirapan ay nawala na ng halaga ang pera nila dahil mas tumindi pa ang tagtuyo at wala na sila mabilhan ng bigas at pagkain. Kaya pumunta sila sa mag-asawa upang humingi ng tawad sa kanilang kasalanan at humingi ng bigas dahil di nila isinamang nakawin ang bigas na nakatago, ngunit di na nila makita ang mabait na mag-asawa at di rin alam ni Iraya kung nasaan ang kanyang mga magulang na nagtatago na. Di na rin nila mahanap ang lagayan ng imbakan dahil natatakpan na ito ng makakapal ang puting bato at wala na ang mga pintuang bato kaya patuloy silang nanalangin kay Bathala at humihingi rin sila ng tawad sa mag-asawang nawawala. Isang araw nagkaroon ng malakas na lindol at nawasak ang bahaging bundok na mabato sa bandang bahay ng mag-asawa. At halos doon lang nagkaroon ng malakas na epekto ng lindol na halos mapatag na ang dating mataas na burol at di na gaanong mahirap akyatin.
At nagtaka ang mga tao na doon nakakita sila ng isang napakagandang kuweba at laking tuwa nila dahil mula sa loob ng kuweba ay may lumalabas napakalinis na animoy kristal na tubig na dumadaloy papunta sa bandang maliit na ilog ngayon ng Naro. At sa kanilang pagtampuso nakita nila doon ang mga maliliit na butil ng buhangin at maliliit na batong kulay puti na katulad ng bigas at napaiyak sila na, maski dirita na naimod an mabuutan na si Giloy, tawag dati sa lolo, Urok na Gilay, Lola, Naro pinaimod pa gihapon nira an kabuutan nira, imod tinagan kita sin may inuman na harani na tubi, ini man na nabaybay dini na putiin papadamdam kita sini an halaga san Bugas na diri kita maging maraot na tawo o maging hagas mahalaga an pagdanan sa kapwa maging maparanga, masipag, ang Bugas magpapadamdam sato sin pagiging mabait nina Giloy Urok at Gilay Naro at mula noon tinawag ang kuweba na yun bilang Bugas o Bogas dahil sa nakitang maputi na butil ng buhangin na nandoon. Dahil sa kuweba ng Bugas naging maganda uli ang ani ng palay at sagana na sila sa may inuman ng tubig. Hanggang ngayon wala pang makapagsabi kung yung mag-asawa na yun ay mga tao o engkanto pati ng anak nilang si Iraya dahil noon malapit pa sa mga engkanto noon ang mga tao at nagmumukhang tao noon ang mga engkanto para makipag-ugnayan sa mortal na daigdig. Ngayon makikita pa rin ang bukal ng Iraya sa Madlawon bilang intermittent o ephemeral spring o di palaging may tubig, may panahong malakas ang tubig at may taon o buwan na halos tuyo ito dahil parusa ito kay Batwa na asawa ni Iraya. Samantala ang Bugas Cave Spring ay isang perennial spring o bukal na permanenteng malakas ang tubig sa buong taon dahil mabait si Giloy Urok na doon nakatira noon at ito naman si Igot ay mabait na kaibigan ni Iraya kung kaya halos lahat ng taga Madlawon at pati taga ibang lugar ay umiinom, nagbabasa ng paa o nagbabanlo kapag dumadaan sa Igot dito sa Urok hanggang ngayon. Ang Batuan ay lugar na daanan papuntang San Jose. Ang maliit na ilog na Naro ay malapit sa Bogas Cave. Dito nagtatapos ang alamat. Mula sa Abundio Forcado.
Mula sa YouTube channel Abundio Forcado, please view, like, subscribe, and click the bell button.